Hi guys, GG_PYRO nga pala. So, simple lang gagawin natin kasi malapit na ang bagong taon. So, meron tayo dito mga baby dynamite galing kay cebupyro. Gagawin natin, magdadagdag lang tayo ng mitsa. So, kasi mabilis ang mitsa ni cebupyro eh. So, ito yung mga mitsa. Yung iba dito binili ko, yung iba galing sa mga pinowder reveal ko. Pero yung mga powder reveal na yun, sa akin lang yun, syempre. Ayaw natin ng gulo. Eh, kaysa masayang, eh di gamitin na lang. Sayang eh. Tulad niyan. Putulin nyo lang sa gitna. Syempre ayaw naman na din natin ng sobrang haba. Yung tama lang. Kasi ang plano ko dito ano eh. Hindi na ako pagka sisindihan ko siya sa kamay tapos ihahagis ko, yun ang plano ko. Kasi masakit sa tagiliran yung ano, lalapag mo tapos tatakbo ka. Ilan gaano karami yan. So, yan yung tape lang, masking tape. Para lang to sa mga matsatsaga. <laughs> Pasensya na kung boring yung content. <laughs> Wala eh. Yan talaga eh. Ayan. Haba, no? <laughs> Meron na akong, so meron nga YouTube, follow nyo ko, GG_PYRO. Yung meron akong test fire nito last year eh. Pero yung ano, yung regular nitong Baby Dynamite na regular. Sabi kasi ni cebupyro, loaded daw to eh. Yung nakuha ko sa kanya ngayon. Mas mahaba nga siya. Kasi yung last year maikli lang. Maikli lang yung last year eh. Parang ganyan lang yung last year eh. Ngayon mahaba eh. Okay. Okay. Gupitin nyo lang. Kayo bahala kung gaano kahaba gusto nyo. Kasi merong mga nagtatanong na din sa iba no, nababasa ko. Pwede daw ba dugdukan ng mga servo sparkler, mga walis, pwedeng pwede yun. Maganda nga yung ganun, safe na safe.
Ayan. Medyo nakaka-boring lang talaga siya. Pero wala naman din tayo naman gagawin eh ngayong oras, kaya ganito na lang. Pagre-ready sa New Year. Para hagis-hagis na lang. O kaya kung sisindihan mo sa lapag, hindi ka tatakbo, lakad lang, okay na. Kasi masakit talaga sa tagiliran niyo. Kaya minsan nun, kung mapapansin nyo, kung marami kayong sinindihan, kinabukasan, masakit yung tagiliran nyo. <laughs> Para kayo nag-workout. Okay. Yan. So, ayan, gano'ng karami pa to, 100 piraso to. <laughs> Pero di ko naman kayo sasama hanggang 100 piraso. Preview, pakita lang. Baka may nakakamiss na sa atin dyan eh. Baka na iniisip nyo, hindi na ako, nag-quit na ako. Okay. Okay. So hanggang okay. Yan. So maganda tong gawin sa mga ano, yung whistle bomb medyo okay naman eh. Kasi may sipol yun eh. So pwede mo sindihan sa kamay tapos takbo ka na lang. Pero siyempre, testing mo muna, maglapag ka muna ng isa, testing mo muna yung gawa. Lapag tapos hindi. Tapos kapag na tingin mo okay naman, saka ka magsindi sa kamay tapos ihagis mo. Ito, mitsa to ni ano eh, Ilonggo Pyro eh. Chinek ko yung ano niya eh, karga, camera, tsaka candle bomb. Okay. Ganun. Okay. So, yan lang. Yan. Sindi na lang sa kamay, tapos hagis na. Thank you guys. Yan lang.